Merong tatlong uri ng misis. Una, pera na lang ang nagpapasaya sa kanila. Pangalawa, masaya si misis pag may pera sila. Pangatlo, hindi na yan kinikilig sa I love you. Yung kumain ka na ba? Kumain ka na sa tamang oras, mag-ingat ka palagi, mga ganon. Mas kinikilig ang misis mo ngayon pag sinabi mong mahal, may sahod na ako ngayon. Kaya sa mga misis dyan, attention, makinig kayo. Huwag nyo awayin ang mga asawa nyo at huwag kayong magagalit kung palagi siyang umuuwi na lasing. Tandaan nyo, malapit na ang 13th month bonus. Kaya excited na sana akong makatanggap ng 13th month bonus para maibigay ko sa mga lahat ng mga asawa ko. Pero napaisip na lang ako bigla. Wala pala akong asawa at trabaho.